Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa kaso ng natagpuang patay at may saksak na Pangasinenseng domestic helper na si Margaret Garcia na nagtatrabaho sa bahagi ng Al Khobar sa Saudi Arabia. Sa eksklusibong panayam ng I F M Dagupan sa agency ni Margaret, inaasikaso na nila ang funeral services ng biktima kung saan kahapon Huwebes sa pag-uusapan na ng pamilya at kaanak ng biktima kung saan iuwi ang mga labi ni Margaret. Matatanda na September twenty-seven ngayong taon nang pumutok ang isyu ni Margaret kung saan bumuhos ang pakikiramay ang sambayanan dahil sa eksena namang Pinay ang namayapa sa ibayong dagat kung saan labis-labis ang paghinagpis ng pamilya at mga kaanak nito. Kwento pa ng kanyang mga kaanak, masayain at palabiro si Margaret at tanging rason lang ng anila kung bakit umalis ito sa bansa upang maibigay ang inaasam-asam na magandang buhay sa kanyang pamilya at upang mabigyan ng magandang kinabukasan ng naulilang dalawang anak nito. Hustisya pa din naman ang hiling ng mga naulilang pamilya at kaanak ni Margaret. Sa ngayon, hawak na ng Saudi Police ang Kenyan national na dating katrabaho ni Margaret na pangunahing sospek sa pagpatay sa O F W. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.